Magandang araw mga ka-power! Ano nga ba ang kailangan natin malaman bago tayo bumili ng air compressor? Karaniwan kasi, ang mga tao, ang alam lang nila, yung magbabase sila sa lakas ng motor. Meron mapa one fourth, one half, one H P or above. Kaya lang, meron pang tatlong ibang factor na kailangan mo tignan bago ka bumili ng air compressor. Ano nga ba ang mga to? Una, yung laki ng tangke. Mas malaki yung tangke, mas maraming hangin yung kaya niyang dalhin. Makita yung label, gaano kalaki yung tangke dito sa may bandang kanan ng compressor. Makikita nyo na liter. So, mas malaki yung tangke. Sa amin, forty liters yung pinakamaliit. Pangalawa, yung laki ng diameter ng piston. So, pwede mo siyang sukatin gamit ang isang caliper. Kung walang caliper, pwedeng pangkaraniwan na ruler. Kung wala talaga, pwedeng daliri. Mas malaki yung diameter ng piston, mas maraming hangin yung kaya niyang ibomba. Meron mga compressor na isang ulo, meron din dalawang ulo. Pangatlo, yung working pressure. So makikita dito yan sa gauge. Kapag in-on mo yung air compressor, tatakbo to, tapos makikita mo yung gauge, maangat yung dial. Ibig sabihin, nagbobomba na siya ng hangin. Mas mataas ang pressure, mas maganda. Mas malakas ang pressure, mas malakas din yung kayang ibato ng mga air tools ninyo. Tandaan, choose wisely. Kaya i-powercraft mo yan.